Kausapin po natin sa pamagitan ng linya ng telepono si Ginoong Francis Jason Bendulo ng Operations Center ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Sir, magandang gabi po sa inyo. Ginoong Francis, magandang gabi po.
Magandang gabi po, ma'am.
Okay, sir, si Diane Kerrer po ito ng Ulat Bayan sa P T V. Una po sa lahat, kamusta po kayo, sir, at ang inyo pong pamilya?
Ah, okay naman po, ma'am. Mabuti naman po tayo ngayon, ma'am.
Okay, that's good to know po. Sir, una pong naglandfall ang Bagyong Kabayan sa Davao Oriental. Kamusta po ang epekto po nito doon po sa probinsya, sir?
Ah, yes, ma'am. No, sa Davao Oriental po, naglandfall siya around nine thirty A M at Barangay Concepcion, Manay, Davao Oriental. So, ang naging epekto po nito, ah, limang munisipyo po from Davao Oriental ang naapektuhan. Ang pinaka labis po na naapektuhan ay ang munisipyo po ng Caraga, Davao Oriental.
Ano-ano po yung mga, kumbaga, naging epekto po nito doon po sa limang munisipyo pong inyo pong nabanggit, sir? Especially po doon po sa mga residente po doon.
Yes, ma'am. Marami po tayong reported na flash flooding tsaka po landslide po sa kanyang respective area of responsibility, uh, responsibility ng mga munisipyo. At nagtala po nga ito na sa total po na seven thousand five hundred sixty-two families ang naging uh, naapektuhan dala ng, ng tropical storm, Kabayan.
Mm-hmm. So may mga nasa evacuation center pa po tayo hanggang sa ngayon, sir?
Yes, ma'am. As of now po, meron pa po. Uh, nadadagdagan din po siya. Kanina po, uh, sa Caraga, meron po tayong one hundred families na nasa evacuation center. Sa Cateel po, ma'am, uh, nagkaroon po tayo ng evacuation center din po kasi may dam tayong minomonitor doon. So, pag tumaas po ang level ng dam, lahat po ng nasa malapit na barangay na pwede pong magkaroon ng baha, ay nililikas po natin, nagkakaroon po tayo ng forced evacuation. So in Cateel po, mayroon po tayong sixty-five families po na nasa evacuation center ngayon.
Wala naman po tayong naitalang any casualty o mga nasugatan dahil po sa bagyo, sir?
Sa casualties po, ma'am, may reported po tayo sa bayan ng Manay na sinubukan niya kasing isalba yung kanyang mga farm products. So hanggang sa ngayon, ma'am, hinahanap pa po natin siya.
Mm-hmm. Sir, kamusta naman po ang uh, sitwasyon po ngayon sa mga evacuation center? Sapat naman po ba yung mga pangunahing pangangailangan po ng ating pong mga kababayan?
Sa evacuation center naman po, ma'am, is activated naman po lahat ng ating camp coordination, camp management team to handle the needs of the evacuation uh, to the I D Ps po.
Ano naman po, sir, ang uh, linya ng uh, komunikasyon at ganun rin po ng kuryente dyan po sa probinsya?
Yan. Kanina po, ma'am, no, medyo interrupted po ang ating communication, tsaka po yung kuryente natin is on and off po. Nawawala, then bumabalik din po siya. Pero we coordinated with the D I C T, the Department of Information and Communication Technology po, to support us in kaso po mawala po talaga ang komunikasyon.
Mm-hmm.
Nakadeploy po tayo ng team nila doon po sa Caraga mismo.
Okay. Sir, mayroon po bang uh, panawagan ang uh, probinsya po kung uh, for instance sa national government na pangangailangan po ng mga resident, residente po dyan dulot po ng epekto po ng bagyong ito?
We are in close co- in coordination naman po with the regional offices of the national agencies po, ma'am, na dito, dito po sa Davao Region as to the needs of the I D Ps po and affected families in, within Davao Oriental po.
Well, on that note, maraming salamat po sa update, Ginoong Francis Jason Bendulo ng Operations Center ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council.